Arts, Pagguhit, Aralin 4, Mga Katutubong Disenyo.
Maranao, Tagbanwa, obid obid na Maranao, Pako na Maranao. At ito naman ang halimbawa ng kanilang kultural na likhang sining. Tandaan, ang mga disenyong etniko o dibuho ay may katangi-tanging kagandahan. Dapat natin ipagmalaki at panatilihin ang mga ito upang lalong makilala ang ating bansa. At ngayon, dadako na tayo sa ating gawaing sining. Ang crayon etching na may prinsipyo na paulit-ulit. Narito ang isang halimbawa. Sa paggawa ng crayon etching, narito ang mga materyales na ating gagamitin. Oslo paper o lumang cardboard, lapis na may pambura at pangkulay, paperclip at toothpick na gagamiting pangguhit. Mga hakbang sa paggawa. Una, ihanda ang mga kagamitan. Pangalawa, diinan ng maigi ang pagkukulay sa buong papel. Punuin ang papel ng iba't ibang kulay ng Crayola. Ikatlo, patungan ng kulay itim na Crayola ang buong bahagi ng papel. Ikaapat, maaaring gumamit ng paperclip o toothpick na magsisilbing pangguhit. Ikalima, pumili ng disenyo na nais iguhit mula sa mga larawang ipinakita ng guro. Halimbawa, dibuho ng araw, bituin at tao. Ika-anim, maaaring gumamit o umisip ng sariling disenyo gamit ang iba't ibang linya at hugis para sa gagawing likhang sining. Ikapito, gamitin ang imahinasyon upang makabuo ng kakaiba at orihinal na disenyo. At ikawalo, kapag tapos na ang ginagawang likhang sining, maaari na itong ipaskil at maghanda sa pag-uulat.
Diyan po nagtatapos ang ating aralin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Naway nasiyahan kayo at may natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli. Paalam!